Hindi madali ang ginampanan nga ni Jenna na pagpapanggap dito nga sa harap ng kanyang mga magulang kung saan hindi naman talaga totoo ang purpose ng marriage na iyon sapagkat ginamit lamang nilang iyon para matulungan ang kanyang kaibigan na si Betsy. Samantalang tuwang-tuwa naman itong si Betsy. Matapos nga ang mga ilang araw ay nagpadala nga itong si Gerald sa kanyang magulang dahil ito ay masakit. Subalit, instead na mapunta ito sa kanya ay pinadaan pa pala talaga niya kay Betsy. Nang kunin nga ng ina nga nitong si Gerald ang pera dito kay Betsy ay nagkunwari lamang ito na talagang ganun daw ang sistema kapag malayo at nasa abroad, matagal daw umano dumating ang pera. Ngunit ang totoo ay nasa kanya na. Ginamit niya ito sa ibang bagay instead na ipagamot ang ina nga nitong si Gerald. Nilusay niya ang pera at namuhay ng marangya. Agad namang tumawag ang ina nga nitong si Gerald sa kanya at nakarating ang ginawa nga ni Betsy sa kanya. Kaya naman naiinis itong si Gerald sa kanyang jowa na si Betsy dahil tila wala itong pakialam sa nanay niya. Kaya naman nangako itong si Gerald na di bale at sa susunod na linggo ay maa-approve na siya at magiging U S citizen na siya. Mapapansin na nga ni Jenna na tila nananamlay nga itong si Gerald at napansin niya na nilalagnat ito hanggang sa malaman niya ang nangyari sa kanyang mga magulang at ang ginawa nga ni Betsy. Awang-awa siya sa kalagayan at sitwasyon nga nitong si Gerald dahil handa nitong gawin ang lahat alang-alang lamang sa kanyang kaibigan dahil lubos niya itong minamahal. Samantala, hindi na nga mapakali itong si Betsy, panay ang tawag niya dito kay Jenna. Dito naman ay talagang binabalaan niya na ano man ang mangyari ay dapat iiwasin nilang mahulog sa isa't isa. Ngunit kaya bang pigilan ang puso? Lalong-lalo na itong si Jenna ay may history nga na na-inlove siya dati kay Gerald. Ginawa pa nga niya itong escort at itong naging dahilan kung bakit nagkaroon ng lamat ang kanilang pagiging mag-best friend at napilitan siyang pumunta muna ng U S dahil doon siya nababagay. So ayan guys, abangan natin kung ano kayang mararamdaman ni Betsy sa oras matuklasan niya na nahuhulog na pala sa isa't isa si Jenna at itong si Gerald. Ano ang kanyang magiging ganti dahil uh, sa ginawa ng kanyang best friend na hindi ito nakapigil at tuluyan nga ang minahal itong si Gerald.